Mga ka-sports, grabe, hindi pa nagsisimula ang susunod na window pero ang buong Asia nagyuyugyog na agad. May mga bansang nagkakadahilo, may mga team na hindi makapaniwala at may mga insider na nagsasalita ng totoo. And guess what? Ang sikat ngayon, Gilas Pilipinas. Ngayon mga ka-sports, malalaman ninyo kung bakit mismong Australian big man na ang umamin sa lakas ng Gilas, bakit rebound ang pinakakritikal na key sa panalo, paano lalong lumakas ang triple tower lineup natin, ano ang tunay na estado ni Jordan Heading at paano nakarma ang Chinese Taipei, and of course, paano inupset ng Korea ang China at bakit napakalaking dagot ang Mike Phillips banned at iba pang players sa SEA Games. Hindi ko na po pahahabain pa. Let's break this down. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, hindi na biro kapag mismong kalaban mo ang nagsasabi ng totoo. Ayon sa Australian big man na nakausap after training, the biggest problem playing the Philippines right now is their rebound advantage. They're simply too big and too long inside. Ang papakasakit nito kasi ibig sabihin, hindi lang tayo tumitira ng tres, hindi lang tayo umaasa sa guards, kundi may tunay tayong winning engine, ang rebounding at interior control. Bakit po mga ka-sports? Simple lang. Mas maraming second chance points, mas mabilis ang fast break dahil panalo sa defensive boards, mas napapapwersa ang kalaban tumira sa labas, mas tumataas ang efficiency ng Gilas kahit hindi na gumaganda ang shooting, at kung may isang stat na sumisira sa Australia ngayon, ito yung rebound battle. Mga ka-sports, triple tower, bakit sila nakakatakot? Mga ka-sports, tatlong pangalan lang ang kailangan mong sabihin para ma-intimidate ang kalaban. Una, si Kai Sotto, isang 7'3" rim protector, laging nandyan sa help defense at may tira pa sa labas. Pangalawa, si QMB or si Quentin Miller Brown, mobile giant, athletic, pang modern basketball big. Sumunod si June Mar Fajardo, pinaka-efficient post scorer in Asia, anchor po sa ilalim. Kapag sabay-sabay mong inilagay yan mga ka-sports ang triple tower at ang kalaban kahit Australia, hindi komportable. Ito ang nagagawa nila mga ka-sports. Una, naiiwan ang kalaban sa defensive coverage. Pangalawa, hindi makapag-pick and roll. Sumunod, laging may shot contest. At mga ka-sports, walang easy basket sa paint. Nakokontrol nila ang pace ng game at nagdo-dominate sila sa offensive rebounds. Kaya sinabi pa ng Australian big man, PH is the most difficult to box out right now. Imagine mo yon mga ka-sports ha, mas mahirap tayong i-box out kaysa Japan, China, Korea at sa lahat. So ngayon mga ka-sports, ito ng malaking issue sa fans. Babalik ba si Jordan Heading? Ito po ang latest. Ongoing na po ang evaluation ng Gilas staff. Swak siya dahil kulang tayo sa pure shooter at floor spacer. He fits perfectly sa offensive schemes ni Coach Tim Cone. Kaya niya maglaro off the ball and catch and shoot. Siya ang type ng player na magbibigay confidence sa spacing. At ito ang pinakamahalaga. Kapag may triple tower ka sa ilalim, kailangan mo ng shooter na pwedeng tumira kapag nag-collapse ang depensa. Ang solusyon, si Jordan Heading na yan. Nasa likod ng eksena ang pag-ayos ng eligibility at availability. Once cleared, he's in. Mga ka-sports, iba pa nating updates. Nakarma daw ang Chinese Taipei. Nako mga ka-sports, kung gaano sila kaingay bago ang qualifiers, ganoon na sila katahimik ngayon. Bago ang window, puro banat, puro yabang, puro prediction. Sabi pa nila, we can upset teams above us. We are stronger now. We'll dominate our group. Pero ano ang nangyari sa kanila ngayon? Sunod-sunod na talo, magulong rotation, walang identity, bagsak ang moral, fans nila galit sa coaching staff. Kaya tuloy ang narrative, karma daw. At dahil dito, mas lumaki ang gap ng Gilas sa standing, panalo tayo dito mga ka-sports. So mga ka-sports, sa iba pa nating updates, China na-shock, Korea stuns the world. Ito siguro ang pinakamalupit na upset nitong buwan. Dahil nga Korea beats China. Yes, tama ang narinig mo, hindi ito prank, hindi ito rumor. Ang China, yung pinaka-physical, pinaka-discipline, pinaka-loaded sa talent, tinalo lang ng Korea. Ang impact nito sa Asia, una, nalaglag ang ranking ng China. Pangalawa, umangat ang Korea sa standing. Sumunod, mas gumanda ang path ng Gilas para sa FIBA Asia hierarchy. And lastly, nabuksan ang bagong rivalry sa loob ng qualifiers. Kumbaga, si China na dapat ang safe sa taas, biglang nagpanic mode. So next update na ito mga ka-sports, si Mike Phillips at iba pang player banned daw sa SEA Games. Ito ang pinakamasakit na balita para sa Gilas fans dahil si Mike Phillips is banned from the SEA Games at iba pa daw player. Bakit? Ang number one issue po yung eligibility rules. Pangalawa, hindi sakop ang residency requirement. Pangatlo, SEA Games Committee decision ang hindi FIBA. So, anong ibig sabihin po nito mga sports? Mawawala ang isa sa pinakamalaking rebounder ng Pilipinas, mababawas ang hustle plays, energy, shot contest, mabago ang big man rotation, bababa ang depth ng Gilas frontline. Pero ang good news, Coach Norman Black already has a plan B. Siguro mga ka-sports, QMB will take more minutes, Kai Sotto will be joined, GMF will anchor the inside, and backup bigs will get more touches and reps. Mga ka-sports, masakit, oo, pero kaya ng Gilas mag-adjust. Kaya mga ka-sports, malinaw na malinaw ang lahat na rebound is the key, triple tower is the weapon, Asia is shaking. Australia, aminado, China na shock, Chinese Taipei na karma, Korea biglang umangat, Gilas patuloy ng umaakyat. Kung proud ka sa Gilas, comment mo po sa ibaba, puso para sa Pilipinas. Like and subscribe para updated ka sa bawat galaw ng Gilas Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.